Taga saan kayo, sir?
Ah, anong anong probinsya nyo? Antipolo mismo?
Layo, sir, no?
Pang sarili mo o pang negosyo rin?
Khobuntin, sir. Khobuntin Vlog.
Ah, ang dami ngayon.
Boy, good morning, kuya.
Oh.
Morning, good morning sa atin lahat. Good morning.
Nilagay mo talaga. Eh, hindi naman. Kita mo naman eh. Viral naman tayo.
Natawa na tawa yung asawa ko.
Oo, oh, eh, wala naman eh. Kita mo naman yung kita yung kaibigan ko.
Update tayo, February eleven, twenty twenty-four.
Shout out ka naman. Ano yung ano mo? Ano mo yung
Shout out, guys. Khobuntin Vlog.
ano mo sa akin naman sa Papansin T V.
Papansin T V. Yan.
Ah, dito kami.
Ayan, dito kami, guys, sa mga relo ni Kuya Boy.
Halika ate.
Sige.
Wala pa yung alalay ni Manggo, yung babae. Oh.
Wala pa si secretary. Wala pa, wala pa.
Mas maganda ba to? Kaya nga eh.
Sasalitihan na po siya.
May mga bago si Kuya Boy ngayon, ah.
Sa sobrang dami ng ano, customer niya, minsan hindi niya talaga makita talaga yung relo.
Parang meron kanina.
February eleven, guys. Ayan, guys, so apat to.
Ilongga pa yan, taga Iloilo pa yan.
Nakuha ni ma'am.
Apat na piraso pa yung kinuha.
Ayan, taga Antipolo sila, ma'am.
Mga anong klase po yan ate?
Philip Patek.
Ano, ano?
Philip Patek at saka Tag Heuer po.
Oh, magkano isang kuha mo lahat yan?
Ayan, tag-viewer, oh.
Wala pa. Hindi
Ah, wala.
Wala pa.
pa, hindi pa ako nakabuno.
Hintayin pa lang.
Kanta.
Dami na, dami na. Pre, good morning. Good morning. Morning yan, guys. Mga friend natin dito sa ano, Carmen Planas.
Ano, papansin T V mo.
Yan.
Dito si magandang regalo sa'yo.
Shout out sa inyo, guys. Oh, dami ng tao. Ganitong oras, oh.
Baba ka sa kabilang gilid naman.
Aga nyo siguro, ma'am, na umalis dun, no? Mga anong oras kayo umalis dun? Mga five pa lang o four?
Hindi, four.
four.
Mga four.
Kasi malayo-layo yung biyahe na ano. Ayan, si ma'am. Galing ng Antipolo si ma'am. Eh, every Sunday ka namimili o every day?
Hindi. Nung nakaraang linggo. Pangalawang linggo pa lang namin.
Hmm, pang ano din yan? Pang personal use.
Pang personal use.
Wow. Ngayon ko lang ito nakikita ngayon, ah. Ayan.
Pag nag, ano, sa inyo na, sinusuli ko pera. Lahat po, lahat. Opo.
Sasauli daw yung pera.
Labas na yung mga pamalakasan dyan.
Tayo, Mang Boy.
Diver. Ay, mali, mali, mali.
Four, mali, four five pala ito.
Guys, cut mo, cut.
Cut daw, cut daw ito.
Ayan, four five oh, four five pala.
O, four five pala ito.
Ayan.
Yung dalawa, kukuha ko
Ah,
Boss, yung, yung puti ang dial na Rolex,
isa eh. Yung pangmalakasan na.
Guys, oh, may mga diver watch, oh.
pambabae.
Alam mo.
Tanggap, tanggap. Pagkatapos, akal ka lang akal.
Ay, wala yung ano, ganito bracelet.
Guys, mga taga Valenzuela, oh. Hello po. Good morning. Ano nabili natin, sir? Ano yan?
Pang-apat, pangatlo na yan. Mga ano na.
Oh, guys, oh. Ito nabili nila, sir, oh. Oh. Seiko diver. Magkano to, sir? Wow.
Seiko Touring.
Apat na libo. Yan, nabili nyo. Thank you po. Ingat po, ingat. Taga Valenzuela guys, mga kaanuan ko. Valenzuela din ako. Hmm. <laughs> Vlog-vlog po tayo. <laughs> Yes. Bye po, ingat po. Uy, may kasama ng ano, doggy oh. Hi, secretary. Nga, bye po. Ayan guys.
ninety lang po.
ninety guys sa sili oh. Ganda oh. Press na press. Ah.
Ilang kilo?
Kalamansi guys, seventy ang kilo.
Ha?
Ang siling green, twenty-five oh. Sili naman. Na ano guys oh, gaganda. ninety ang kilo. Dito, seventy ang kilo. May mga bago. Monitor to no? Magkano dito? four hundred guys. Monitor oh. Okay, goods na goods to. May mga shoes din sila guys oh. Ganda ng mga shoes nila. Ba? Dito sir, sa mga shoes ninyo, magkano? Oh. Magkano dito? four hundred. Ay guys, oh, dayuhin nyo to. Sa bungad lang to ng ano, Carmen Planas. May mga jar din sila oh. Ito guys oh. May speaker pa rin sila guys oh.
Taro sa palengke,
Oh, di ba?
Bolitas pa.
Dami sapatos oh. May mga pang-guard din na ano.
Morning. Tinanghali ka na.
Hi, good morning.
Morning, ma'am. Tinanghali ka na.
Ayan oh, bolt cutter. Pambunot daw ng ngipin.
Hindi yan bolt cutter. Ano to?
Ano tawag dyan?
Ano yan? Pang
<laughs> Hindi, may, ano to eh. Ah, uh, oo nga. Bolt cutter. Bolt cutter to. Bolt cutter. Magkano naman dito?
three fifty, three fifty lang yan.
three fifty oh, bolt cutter. Hey, good morning. May flies din. Tayo guys, oh. May mga Ray-Ban din sila rito. Ayan guys, oh. Ray-Ban. Oh. Oh, ito oh. Wow, may mga kutsilyo rin guys, oh. Baso, mugs. Diba? Oh, may scraper pa. Good morning. Guys, oh. Pang ano to? Ah, tawag nun? Cutting, no?
Cutting ng bakal.
Pang cutting, oh. Pang ano ng mga bakal. Magkano dito?
one five.
one five guys, oh.
Wala, sa three five ng bago yun.
Oh, three five daw ang bago nito. one five na lang dito. Okay. Oh, mga battle kids, oh. Bottle holder, guys. Pang bike. Magkano dito?
fifty. Ayan, oh. Diipit na lang to, oh. May bike stand din. Dito sa bike stand, ha?
twenty. To twenty.
two twenty. Gaan, oh. <laughs> Aloy to.
Halo yan, halo yan.
Gaan. Oh, guys, oh. Bike stand, two twenty daw. Battery ng?
Sa mga relo.
Ah, battery ng relo. Oh, yan guys, so battery daw ng relo. Magkano naman to? Isang, isang box na to?
Isang, hindi, isang, ano yan, fifty.
Ah, yung isang, ano pa nung isang ano? Yung,
Ito, yan.
ah, okay. Ah, ganun.
Ayan, isang ganyan.
Ito pala isang ganito guys, fifty pesos. Yan, oh. Mga timbangan, no? Yung pang ano. Ito gamit to guys, oh.
Mga ilaw.
Mga ilaw guys, oh. Oh, fifty lang. Diba? Okay. Sa mga bag. Yan, ang bag. Magkano sa bag?
fifty lang yan.
fifty guys sa bag. Yun, oh. Tumbler pa. Sa tumbler. Ito.
Ano lang yan, twenty-five lang.
twenty-five sa tumbler guys, oh. twenty-five.
Ah, sige, mag-vlog ka na.
Ito pa isa, oh.
Maraming
Ito pa isa, oh.
Magkano daw yung ganyan?
eighty. Ayan, oh. eighty, oh. Ganda pa, oh. Sa ano to? Pwede sa pang coffee-coffee. Magkano dito? Hello Kitty, oh.
Yan, ano yan, sandaan.
Ha?
one hundred.
one hundred. Yan, coffee tumbler, oh. Mga wallet pa guys, oh. Wallet, oh. Sa mga ganito naman na bentahan, ha?
twenty lang.
twenty pesos guys, oh. Napakamura. Dito na kayo. Etong ganito, anong problema nito?
Wala, buo yan.
Bo? Talaga? Sige nga. Oo nga, no. Oo, talaga. Buo daw, buo to guys, oh. Ano to, Vivo? Magkano naman tong ganito?
Ano yan, eight hundred.
eight hundred, oh. Buo guys, eh, oh. Vivo. Vivo ano to?
Ano? Ano yan eh.
Ba, hindi mo ano. Pero Vivo guys, oh. Oh, kita naman, oh, Vivo. Oh, ba, no? eight hundred. Pati tong mga ibang to, buo rin.
Yan to, si, may ano yan, may mga sira.
Ah, ito may mga sira na to. Yan guys, may mga sira na rin daw.
fifty isa lang.
Pero pampiyesa na lang to. Sa mga holster, idol, magkano yung sa holster ninyo? Kasi may guard din eh, nagtatanong.
Ay, ito po. Kaya na yan. Kay
Ay, bro, magkano bro? Sa mga holster mo?
Sandaan yung ano.
Yung black.
Oo.
Etong isang parang patig na ano.
Patig.
Bali ito, kay lahat, ito, fifty lang to, fifty.
Oo. Okay, sige. Kasi yung guard namin may bilin eh. Eto na, blinag ko na. Ayan, tandaan, mura lang guys, oh. Ito pa, may mga shoes pa, oh. Wallet.
Kaso nagalaw eh. <laughs> Sayang.
Uy, doon pa.
Pang ano lang siya, pang maintain.
Yeah, thank you ah. Idol, thank, thanks.
Ngaba nga eh, no? Wala na po grasa-grasa yan.